I'm glad you're all here. I specify na ang bagong hatian ng mana. Kalahati kay Dwayne, kalahati kay Totoy.
Nung sundalo pa ako, pwede akong gumamit ng armas. Pero ngayon, anong laban ng dasal sa baril?
Dahil sa dasal mo, lagi kaming ligtas. Tsaka, Father.
Whether you like it or not, I am the future of this family. Tandaan mo yan, Don Pedro.
Alam kong pagod kayo, pero pangako ko sa inyo, nalalaban ako para sa inyo!
Sama mo kami, Totoy!
Lalaban ako para sa Bagong Paraiso!
Para sa Bagong Paraiso!
Toy, baka dapat manghingi na talaga tayo ng tulong kay Dwayne.
Sila ang rason kung bakit namatay ang tatay ko. Kaya hindi.
Uncle, ang point ko, bakit niya inuuna ang bastardo niyang anak kesa sa akin?
Pero hindi ko maintindihan kay Dwayne talaga. Seryoso ka ba dun?
Malakas yung mga kalaban natin. Aba, natural na malakas din dapat yung kakampi natin.
Ano na, punta na natin. Gusto mo, samahan na kita.
Hindi na ako nang bahala.
Sigurado ka?
Oo.
Em?
Dwayne? Buti hindi ka ba nagpapalit ng number?
Oo. Buti nga.
May hihingin sana akong pabor sa'yo eh. Pwede ba tayong magkita?
Oo naman. I'll text you an address.
Sige, salamat ah.
Sige.
Lolo Boyong, baka makalabit mo pa yan.
Matindi ang kalaban. Kailangan nakahanda tayo. Toy, ano iniisip mo?
Si Don Silvio.
Alam mo, Lolo Boyong, si Don Silvio, siya ang nagpapatay sa tatay ko. Yung lalaki na yun, sinira niya ang buhay ko. Kaya pagdating niya dito, tatapusin ko na lahat ng to. Papatayin ko siya.
Yan ba gusto mo?
Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Matalas yung mga bata balaraw. Sumigaw ang lupa ay gumalaw. Mga mababsa ang magiging naso. Kapag kanilang balutin, balutin ang palaso. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung nagitait na muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magbabalakad, ako yung nakatira. Panaltul, partitang bembo, pagkato sa pagka sa ayuntamiento. Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan natin tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami mga buhay na wala sa pagkapi. Mga bayan hindi mailibing mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukang liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na tatlong bituin ng isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong bapor, dala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di
Hustisya. Yun talaga yung gusto ko. Pero alam ko sa batas hindi mangyayari yun. Baka sa kamao. O sa bala. Baka doon ko makuha ang hustisyang hinahanap ko.
<laughs> Akala ko din dati, ganyan kasimple. Pumatay ako para ipaghiganti ang mga magulang ko. Sa mata ko noon, tingin ko tama ginawa ko. Pero alam ang nangyari? 40 taon ako nakulong. Hindi ko nakitang lumaki ang mga anak ko. Hindi ako naging isang ama. Hindi ako naging isang asawa. Kundi naging isang preso.
Yes, sweetheart.
Naalala ko yan. Pinatugtog mo nung isa sa mga dates natin.
Yeah. Things were better back then, no? Much, much simpler.
Sweetheart, bakit hindi tayo bumalik sa dati? Bago lahat ng gulo.
Oo. Sa paghiganti ko, ang mga magulang ko. Kaya nakita mo ng mga kapalit. Maraming nawala. Hindi ko sinasabing huwag mong gawin. Pero sana mapanindigan mo ang kapalit.
What are you getting at?
I want things to go back the way it was. Please, baguhin mo ng last will and testament mo. It's tearing our family apart.
No. It's too late. Hindi na maibabalik ang dati. I've already made my decision. And you should know when to back down, sweetheart. And you should know when to accept your defeat.
Ano? Ano naman ba yun? <laughs> Naiihi kasi ako eh. Nakikita mo yung paligid mo? Walang CR dito. Eh paano? Dali! O ito, o. Ano trip mo?
Ito na lang, kawawa ka naman eh.
Ikaw hahawak! Oh!
Ah, okay ka lang? Asa ka?
Eh, kalaga mo ko dito!
Wala, magtiis ka. Hintayin natin sila, Totoy.
Hanggang kailan niyo ba ako ikukulong dito?
Alam mo, dapat tulungan mo na lang kami nila Totoy na labanan ng mga Kastilyo.
Wala akong tiwala kay Totoy. At wala akong tiwala sa inyong lahat.
Eh di manahimik ka muna dyan.
Hindi kaya ni Totoy ang mga Kastilyo. Pamilya ko ang kapalit pag pumalpak siya. Hindi ko pwedeng sabihin ang totoo.
Dustin.
Emerald. Natay ka na ni Boss, tara. Dito tayo.
Sige. Dito ba lumalaban si...
Oh.
Sergeant Tolentino, kamusta?
Huwag na, Sergeant. Tolentino na lang. Okay naman. Ikaw?
Ayos naman. Tahimik pa rin. Kamusta na pala yung pinapatanong ko tungkol dun sa mga illegal na nagpapaalis sa mga tao dito?
Nakausap ko na yung mga kontak natin na nasa serbisyo pa. Pero bilang militar, alam mo namang hindi sila pwedeng makialam sa mga ganitong issue.
Talaga bang wala na kayong magagawa? Eh may mga armadong lalaki dito eh. Nanggugulo sa amin.
Huwag mag-alala.
Tatanong-tanong pa rin ako. Pero sa ngayon, hindi ko masisiguro sa'yo na matutulungan ka namin. Ang mabuti pa, humingi ka na muna ng tulong sa mga pulis.
Sergeant, malaking tao yung mga kalaban namin. Kaya sigurado ako eh, marami mga pulis dito tsaka mga opisyal na binayaran nila para tumahimik. Kaya nga, oh, walang gustong humarang sa kanila eh.
Ganun ba? Mag-ingat ka, Monte.
Salamat na lang.
M, welcome to my pride and glory. My arena. I trust that Dustin welcomed you properly. Dustin?
Yes, boss.
Good. Kamusta ka, M? You look exactly the way I remember.
Dwayne, kailangan ko ng tulong mo eh.
Okay. Ano yun?
Tungkol to sa Bagong Paraiso, may mga armadong lalaki na nanggugulo sa buhay ng mga tao. Pinapaalis nila kami, nila Totoy dun. Kailangan ko ng tulong mo.
Kung kailangan ni Totoy ang tulong ko, nasaan siya? Ba't ko tutulungan ang isang tao na nagmamatigas?
Hindi naman to tungkol kay Totoy, Dwayne eh. Tungkol to sa mga taong nangangailangan ng tulong, sa mga taong walang laban. Dwayne, kaibigan mo ako. At kung may kahit katiting na natitirang malasakit sa'yo, sana naman piliin mong gawin to. Dwayne, alam mo kung anong totoo. Alam mo kung anong tama. Marami ng taong namamatay. At kung talagang makuha ni Don Silvio ang Bagong Paraiso, hindi lang mga lupa ang mawawala, pati buhay ng mga tao.
Pero bakit ikaw yung nandito? Asan si Totoy?
Yun. Mismo. May point si Dustin. Nasaan nga ba si Totoy? May problema ba?
Hindi alam ni Totoy na nagpunta ako dito.
Pues kung mahalaga talaga kay Totoy ang bagong paraiso, gusto ko siyang humarap sa akin. At siya ang humingi ng tulong sa akin. Not you.
Hindi pa ba sapat na ako yung nandito nagpunta para humingi ng tulong sa'yo?
Em, hindi naman sa hindi sapat. Marami na ang nangyari mula nung huling kita natin, Em. Maraming atraso si Totoy sa akin.
We're almost ready pa. We leave for Bagong Paraiso in an hour.
Good. Tapusin na natin to. Huwag kayong magtitira.
Copy po.
Hindi pa rin ako makapaniwala, Uncle. Akala ko talaga wala ka na.
Mahirap patayin ang masamang damo, Mason. At hindi ko sasayangin ang aking pangalawang buhay dahil kailangan kong linisin ang lahat ng duming namuo sa pagkawala ko.
Paano mo nalaman kung nasan ako, Uncle?
Kaya kong paikutin ang buong Pook Paraiso kahit nakahiga. But let me get to the point. Balita ko, you've been very busy being your cousin Dwayne's lapdog.
Magsabi ka lang, Uncle. Kahit ano gagawin ko.
Mula nung nagising ako, I've had this strong sense na may nililihim sa akin ng iyong Tita Ruby and Cousin Dwayne. At nagtitiwala ako na ikaw ay hindi katulad nila.
Kung ano man ang gusto niyo malaman, sasabihin ko lahat ng nalalaman ko.
May kinalaman ba si Ruby at Dwayne sa pag-alis ni Totoy mula sa Pook Paraiso?
May atraso ka rin naman kay Totoy, di ba? Nakwento sa akin ni Totoy yung nagawa mo.
May atraso man ako o hindi. Kayo ang nangangailangan ng tulong. So I think it's just right na dapat si Totoy ang humarap sa akin. Not sending you to ask for my help.
Sige. <clears throat> Para sa Bagong Paraiso, kakausapin ko si Totoy.
Sigurado ka bang papayag yon?
Hindi. Pero sigurado ko na hindi niya hahayaan na maghari yung mga masasamang tao. Babalik ako, Dwayne. Kasama ni Totoy.
Okay. I'll just be here. Waiting.
Salamat.
Dustin, samahan mo. Ikaw din, pakisamahan mo na. So now you need my help, Toy, huh?
Bilang ko lang dito.
Toy! Toy, oh! Ito pa yung mga ibang armas na nakuha namin, oh. Father, oh.
Konti lang to. At hindi pa marunong mga iba sa atin gumamit ng mga armas.
Di ba naisip, Toy, sobrang delikado itong gagawin natin. Hindi natin alam kung anong next batch na mga tauhan ni Don Silvin dadalhin sa atin. Malay mo, may mga bomba na yun, may mga basuka na yun, may malalaking armas, may tangke. Di ba di ka ba natatakot, Toy?
Nakausap ko na rin yung tropa kong militar, eh, hindi nila kaya tayong tulungan eh.
Em, saan ka galing?
Oh, eh ba't ngayon ka lang? Hinahanap ka sa akin ng nanay mo.
Ano yun?
Nagpunta ako kay Dwayne.
Pumunta ka kay Dwayne? Humingi ka ng tulong.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Nung nagkaroon ng malaking sunog sa simbahan, si Totoy ang sinisi ng taong bayan. Tinaboy siya ng mga taga-Pook Paraiso.
Kailangan malaman ni Totoy na kailangan niya ako. At once na pumasok na siya sa patibong, hahawakan ko siya sa leeg. At aalisin ko na siya sa landas ko.
Huwag mo nang ituloy ang balak mo. Na hatiin ang mana sa kanila ni Totoy.
Tama ka, Ruby. Hindi dapat maghati sina Totoy at Dwayne sa ipapamana ko sa kanila.
Kailangan ko ng tulong mo. Kailangan kong pigilan si Don Silvio sa pagkamkam niya sa lupa dito sa Bagong Paraiso.
Sino ba yan?
Puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta at